Pero hey, kung regular ang nanay na yan, nang malaman nila ang katotohanan tungkol sa pagkain niluluto ng kanilang ina para sa kanila, ano ang reaksyon nila? Laging bumibili si nanay ng mga sira na pagkain. Bumili ng mga kemikal na ilalagay sa pagkain ay isang masarap na ulam. Ang mga kagamitan ay marumi tulad nito. Kahit nagugutom ako, hindi ako naglakas loob na kainin ang niluluto ng aking ina.
Yung lalaking yon, alam mo ba, bigyan kita ng pera sa loob ng maraming taon na ipinagpalit ko ng hindi tapat. Mo ba? Kung hindi mo gusto kumita ng sarili mong pera, sa tingin mo, madali lang anong tanga.
Bakit mo ako sinaktan, anak mo ako?
Sasampalin kita para maintindihan mo ganito kalaki ka iyong sasakyan iyong mga damit. Gamitin mo rin ang pinaghirapan kong pera. Sa tingin mo ba ganun lang kadali?
Alam ko, well, uuwi na ako ngayon. Kapag hindi mo ako sinaktan ulit, natatakot ako, pumunta ako dito.
Umalis ka dito, bilisan mo.
O nanay, malapit na akong mag-apply ng trabaho. Bigyan ako ni mama ng pera para makabili ng bagong phone.
Umalis ka na.
Eh bigyan mo ako ng kanin.
O eto na ako sandali. Dito, dito, dito. Magkano ang bibilhin mo?
Bigyan mo lang ako ng isang bahagi ng kanin. Mangyaring bigyan ako ng karne at gulay.
Hintayin mo ako. Na po ang bigas mo.
Salamat po.
Nailipat mo na ba ang pera sa kanya?
Oo, ililipat ko sa iyo.
Sige, salamat.
Kumain ka na ng hapunan mo at inumin mo ang iyong gamot.
Saan ka nakabili ng bigas, mabaho itong kanin?
Baka hindi magaling ang magluto. Halika, subukan mong kumain, tapos saka uminom ng gamot. Sa hapon pupunta ako sa palengke para bumili ng pagkain at ipagluto ka.
Oo, Diyos ko.
Anong meron?
Sa gulay ay may ganitong bukol ng lupa at isang uod din. Mukhang nakakadiri, kumain ka mag-isa, ako na ang kukuha.
Nagtitinda ng pagkain at naglakas loob silang dumihan ng ganito. Sige na, magpahinga ka na. Hayaan mo akong lumabas saglit, pagbalik mo bibilhan kita ng lugaw para makakain.
Oo.
Ganito ang mga pagkain na binebenta niya. Gusto mo bang pumatay ng tao?
Saan ka ba galing para magsalita ng kalokohan ng ganyan?
Anong sira, buksan ito at tingnan. Mabaho ang pagkain at may dumi.
Ang buong kapitbahayan na ito, maraming lugar na makakainan, hindi lang ako nagbebenta. Pero paano ko malalaman kung bibili ka ng bigas sa akin o sa iba ngayon? Lahat scam, wala akong tiwala, kahit kanino.
Ayan, tingnan mo yan. Nandito pa rin ang history ng transaksyon, never akong nagsinungaling sa'yo.
Hey kuya, anong klaseng benta ang ginagawa mo? Ngayon bumili ako sa bahay mo, sira ang pagkain, ang aking kaibigan ay may sakit sa tiyan, ay ginagamot sa ospital, kailangan mong magpaliwanag ng malinaw.
Ang makulit na batang ito, ang iyong kaibigan, ay kumakain ng pagkain sa ibang lugar tapos pumunta ka dito para i-blackmail ako. Naniniwala ka ba? Ang lakas ng loob mong siraan ako, magpapadala ako ng taong bubugbog sa iyo hanggang mamatay.
Tingnan mo, hindi lang ako ang may problemang ito, pero apektado din ang ibang tao. Ipakita ang iyong pagkain sa bahay, hindi tinitiyak ang kaligtasan at kalinisan sa pagkain.
Hoy, wag kang bastos ibuli ako guys, iligtas mo ako. Binibuli nila ako guys. Uy, sabihin ko sa iyo, nagbebenta ako ng mga bagay dito. Huwag hayaang magalit ang sino man. Huwag sabihin sa akin, huwag pumunta dito para sirain. Tanggalin mo ang reputasyon ko.
Hoy, wag kang maninira ng iba.
Hindi bale parang napatawad ko na siya. Ang ganitong uri ng tao ay tiyak na makakatanggap ng kaparusahan. Hindi bale.
Napakatangan yung dalawa. Lakas ng loob na guluhin ako. Narito ang iyong bagong telepono.
Galing ni nanay, eksakto ang phone na gusto ko, napakagaling.
Walang hindi alam ang matandang ito. Anong gusto mo? Dapat din palagi at kaagad. Ano pa ba ang kailangan mong gawin ko? Tapos tumakbo siya palayo.
Mahal kita nanay, si nanay ay isang kahanga-hangang tao.
Well, hindi ako maglakas loob na tanggapin ito.
Alam kong marami kang naranasan sa piling ko. Wala pa akong ginagawa para sa'yo.
Tumigil ka. Huwag mo lang sirain, pero hintayin mo akong magpakita ng pasasalamat. Patay na ako noon.
Saka gusto ko ring ipakita ang pasasalamat ko. Ngunit ang mga kondisyon sa ekonomiya ay wala pa doon, kaya hindi ito magagawa.
Tumigil ka na sa pag-arte para sa akin. I want to be. I was pumunta siya sa panayam bukas. Paano mo ito mapapakita ng maayos na intindihan?
Alam ko ang bagay na iyon para sa akin ay maliit na bagay, handa pa rin.
Ngunit ano ang itatanong ng mga tao? Tapos kailangan mong sumagot ng maayos at palakihin ito ng 2 beses. Tandaan.
Kamusta nanay?
Bakit ang tanga mo? Halimbawa, ano ang itatanong sa'yo ng mga tao? Kung hindi mo alam, sabihin mong alam mo. Pero kung alam mo, 1. Tapos sabi niya, alam niya 10. Yun lang, pero hindi ko maintindihan.
Alam ko.
Iwan mo dyan. Ihahatid ka ni Mama bukas. Pero kung mag-isa akong pupunta, hindi mapakali ang nanay ko. Pero baka kunin ka din ni nanay. Pagkatapos, ay dumiretso ang mga tao. Nasa kumpanya ako.
Oo, mahal kita nanay.
Teka, inayos niya ang mga bata. Lahat ay may kanya-kanyang negosyo, ngunit sa iyo wala ng utos.
Wala kang pinag-aralan, hindi siya tinuturuan ng paaralan, dapat marunong magbigay daan sa matatanda.
Itigil mo na, hindi siya matanda, hindi rin siya disabled. Kaya bakit sumuko? Halika na baby, pasensya na lang, huwag mo silang pansinin.
Buti na lang malaman yon. Pagkatapos noon, ang anak ko ang direktor. Siguradong makakatulong sa inyo.
Pasok ka, nanay.
Oo, Presidente. Ngayon dinala ko ang aking anak para sa isang pakikipanayam. Ako ang kakilala ni Mr. Duong. Dapat sinabi niya sa'yo, di ba?
Narinig ko na ang kwentong ito dati, pero sinasabi ko sa'yo, kinasusuklaman ito ng aming kumpanya, mga taong gumagamit ng autoridad upang makakuha ng trabaho sa kumpanya. At lalo na ang aming kumpanya ay hindi tumatanggap immoral na tao tulad ng kanyang anak.
Nakatayo pa rin sa labas, pero ngayon, nagpapanggap na presidente, napakabilis.
Ito ba ay peke o totoo? Hindi mahalaga ang sinasabi niya.
Sinusubukan mo bang iskam ako? Sige, tawagan kita. Tingnan natin kung sino ang mahiyain.
Lakas ng loob na magpanggap na presidente. This time mamamatay ka sigurado.
Eto, ano ang pangalan ng pangulo na tinanong mo kahapon? Ano? Paano kaya iyon? Ano? Driver lang siya? Kaya bakit mo sinabing katulong ka kay chairman, niloloko mo ba ako?
Ano, nanay?
Tiyo, pasensya na po. Tignan mo ng ganito. Hindi ko alam. Totoo naman na parang bulag ang mata ko. Hindi ka naman galit, di ba?
Siyempre, hindi ako galit.
Pagkatapos ay maswerte para sa akin at sa aking ina. Makakilala ng mabuting tao na tulad mo. Ito ang aming profile, mangyaring tingnan. Naniniwala ako dun, siguradong anak ko ay magiging isang talentadong tao para sa kumpanya.
Sabi ko walang galit, kaya iniisip ninyong dalawa na hahayaan ko na wala naman akong sinabing kukunin ko siya. Sinabi ko ito sa simula, ang kumpanya namin. Huwag tanggapin ang mga taong walang etika. Sigurado akong hindi niya naaalala. Binigyan niya ako kahapon, isang lunchbox. May mga uod at lupa. Hindi mo naaalala, di ba? Sa tingin ko, maraming bisitang tulad ko. Kaya okay lang na hindi niya maalala. Isang immoral na tulad niya, paano ko siya tuturuan maging isang etikal na tao?
Ako? Pasensya na sa'yo. Alam kong nagkamali ako. Makakabawi ba ako sa'yo? I-hire mo na lang ang anak ko?
Tumahimik ang lahat. Umalis ka na dito, ayoko nang makita ang mga mukha mo.
Dahil kay mama.
Saang palapag ka pupunta?
Gusto kong pumunta sa fifth floor.
Anong coincidence? Pumunta ka rin sa ikalimang palapag.
Wala akong nakikitang koneksyon dito.
Ho, kaugnay. Pero aaminin ko, ikaw ang pinakamagandang babae na nakilala ko.
Agad niyang tinanggal ang kamay niya.
Hindi ako sumusuko.
Huminto ka ba?
Hindi ako huminto. Paano kung hindi mo iwan? Kung nagtatrabaho ka pa sa kumpanyang ito, magkikita pa rin tayo.
Uri ng bastard. Anong ginagawa mo?
Napakabango mo.
Ano ang gagawin mo?
Ikaw yung babae sa elevator nung isang araw, di ba? Dapat nag-apply ako ng trabaho nung araw na yon, di ba? At ngayon nagtrabaho ako bilang janitor.
Kahit anong gawin ko, hindi ka talaga maapektuhan.
Wala pa akong nakilalang cleaning lady na parehong mabango
Ano gusto mo?
at hot na katulad mo. Ano gusto mo, gusto kita.
Itigil na agad ang iyong mga pervert na laro.
Noong nakaraan gusto kitang hanapin para makilala ka. Ngunit hindi ko alam kung saan hahanapin. Sa kumpanyang ito ako nagtatrabaho. Ang galing andito na ako. Halika sa kwarto ko, mag-usap tayo saglit.
Pervert.
Ay wala pang janitor na nangas na sampalin sa mukha ang deputy director. Pagod ka na bang mabuhay?
Tagapangulo.
Hanggat nagtatrabaho ka sa kumpanyang ito, hindi mo ako matatakasan.
Direktor, kailangan mo ba ang dokumentong ito? Nasaan ang direktor? Kailangan kong pirmahan ang dokumentong ito ng madalian.
Doon din ako naghihintay, iwan mo na lang dito.
Ngunit kailangan kong pirmahan ang dokumentong ito ng madalian, ito ay napakahalaga.
Tapos ayos lang, halika rito, sabi ko, tutulungan kita. Halika dito.
Tito. Kuya, anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo na hindi ko nakikita manatili ka rito sa tabi ko kahit sandali?
Patawarin mo ako, may asawa na ako.
Ano kung may asawa na ako, dapat nating maging inspirasyon ng isa't isa sa paggawa.
Hindi, patawarin mo ako. Kung alam ng asawa ko, hindi niya ako mapapatawad. Hindi ako maglakas loob.
Hindi niya sinabi. Paano nalaman ng asawa ko? Makinig sa akin saglit.
Nakikiusap ako, patawarin mo ako. Nakikiusap ako, patawarin mo ako. Pakiusap ko.
Anong ginagawa mo dito? Alam mo ba kung kaninong opisina ito?
Oo, opisina ng general manager. Pumasok ako para maglinis.
Oo, patawarin mo ako.
Tapos na yata ang trabaho ko. Humihingi ako ng paumanhin.
Teka. Nakikita kong medyo bias ka. Hindi pa kita nakitang pumasok sa opisina ko para maglinis. Nawala mo ang aking biktima. Pagkatapos ay kailangan kong bumawi sa iyo.
Magsusumbong ako sa Pangulo.
Paano ang presidente? Kaya hayaan mo akong sabihin sa iyo. Ang iyong relasyon sa Pangulo ay napakalapit.
5 billion lang ang nakuha ko dito? Sige. Yun lang. Ah, pagnanakaw.
Manahimik ka, tumahimik ka ngayon. Kung ayaw mong mamatay, pagkatapos ay ibigay mo sa akin ang bag. Pagkatapos ay bigyan mo ako ng 20 bilyon. Mabilis.
Wala akong ganun kalaking pera.
Wala. Kung hindi, hayaan mo akong patayin ka.
Magnanakaw, iligtas mo ako pag nanakaw. Hey, Mr. Tuan, okay ka lang ba?
Oo, okay lang ako.
Tapos mabuti naman. Hayaan mong isama kita sa kumpanya. Halika, pasok ka dito. Ito. Mangyaring umupo.
Bituin, may mali ba?
Hoy kuya, ninakawan lang ako. Buti na lang at nandyan si Mr. Tuan. Kung wala ka nito, mamamatay ka.
Makatagpo ng magnanakaw, anong nangyayari, ngunit nagtatrabaho si Tuan. Bakit mo ako nakilala, mahal ko?
O lalabas ako para bumili ng kape. Tapos nakita ko siyang ninakawan. Kaya wala akong pakialam sa buhay ko. Para mailigtas kita, ililigtas ko ang iyong ari-arian.
Tama yan, napakaswerte. Kung hindi, mamamatay ka.
Okay lang ba yon?
Oo, ayos lang, Tito. Mga minor injuries lang.
Salamat po. Kaya lumabas ka na lang para may itanong ako sa'yo.
Oo.
Dahan-dahan lang, anak.
Humihingi ako ng pahintulot mo. Humihingi ako ng pahintulot mo.
Tuan, sabi niya ulit.
Oo, ano ang tawag mo sa akin?
Umupo ka, anak.
Oo.
Tuan, hinihiling ko sa iyo na ipromote ako bilang vice president ng kumpanya. Pag-uwi ng anak ko, pagkalipas ng ilang araw, ipapakilala ko kaming dalawa sa isa't isa.
Oo, ganun ba?
Oo.
Maraming salamat po.
Ganun lang.
Oo.
Pupunta siya sa trabaho.
Bati ko sa'yo.
Manahimik ka ba? Hayaan mong sabihin ko sa iyo. Sa kumpanyang ito, maaari mong magalit ang sino man. Pero huwag mong saktan ang lalaking ito, okay? Dahil ang kumpanyang ito maaga o huli ay mapapabilang sa taong ito.
Lumabas ka.
Saan ka pupunta?
Itigil mo na lahat.
Miss, dapat makinig ka muna sa akin. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang janitor na ito. Mabilis siyang pumasok para yakapin at halikan ang anak.
Hinaras mo ang buong kumpanyang ito. Ngayon sinisisi mo pa rin ako.
Inayos niya ang mga gamit niya, pagkatapos ay umalis ka sa aking kumpanya.
Dapat maniwala ka sa akin. Sinasamantala ako ng isang ito, mahal ka nito. Pero hindi ako sangayon. Kaya sinaktan niya ako.
Huwag magsalita ng kalokohan.
Ah, kaya ka pumunta dito dahil gusto mong saktan ng mga tao sa kumpanya, di ba? Balak mong magnakaw ng mga dokumento at dalhin sa isang karibal na kumpanya, di ba? Tama yan. Tama yan, miss. Yun lang. Dapat maniwala ka sa akin, miss.
Sa halip na magtiwala sa iyo, mas pinagkakatiwalaan ko ang aking anak na babae.
Ang iyong anak na babae.
Noong isang araw, dahil lang sa hinihintay kong bumalik ang aking anak mula sa ibang bansa, hayaan mong ipakilala kita. Pero hindi ko inaasahan na may ganito pala ngayon. Hindi ko talaga inaasahan. Napakamiserable mo.
Hindi ganon ang kaso. Dapat maniwala ka sa akin.
Sabi ng nanay ko, mabuting tao ka. Pagkadating ko dito, nakasalubong ko siya sa elevator. At nalaman kong hindi iyon totoo. Kaya gusto kong patunayan sa nanay ko na totoo ang sinabi ko. Kinailangan kong mag-disguise bilang janitor dito.
Dapat tumahimik ka at umalis ka na dito.
Dapat mong tandaan yon. Ako ang nagligtas sa'yo. Huwag kalimutan ang iyong pasasalamat.
Ano ang sinabi mo? Hu, okay ka lang ba anak? Ayos lang ako. Mong isipin na hindi ko alam ang ginagawa mo. Malalampasan mo ang asawa ko. Pero hindi mo ako malalampasan. Halika dito. Tingnan mo, ito ba ang iyong magnanakaw?
Tama yan.
Gusto mo ba akong lokohin? Mukhang ikaw ang nagrenta nito, pagnanakaw ng mga bagay mula sa aming mag-asawa. Pagkatapos ay iniligtas ako nito. Sa pag-asang makuha namin ang tiwala ng aking asawa, hayaan mong ipromote namin siya ng asawa ko sa posisyon ng deputy director.
Gayunpaman nagtiwala ako sa iyo upang ibigay ang aking anak na babae sa iyo. Lumabas ka.
Doon, ilang beses ko na bang sinabi sa kanya, laging nagmamadali. Mabagal ang takbo ng lahat. Hindi kailangang magmadali upang magtiwala sa mga tao. Buti na lang hindi pa ito nakakalayo. Kung hindi matatapos na ang buhay ng iyong anak.
Pasensya na sa anak ko dahil lang sa sobrang tiwala ni nanay sa mga tao.
Hoy nanay, okay lang ako. Papapagalitan mo lang si nanay?
Hindi ako pinagalitan.